So hi everyone, it's me again, Kuya Daniel, and it's a red day today. <laughs> Dahil naka-red tayo. And ganito lang, no, gusto ko lang share sa inyo to. Patungkol sa TNVS. Ang tanong, kahit ba sarili mong sasakyan itong dinadrive mong TNVS, ay pwede ka bang yumaman? Very good ano, topic. Ang sagot dyan, hindi. Okay, hindi ka yayaman sa pagiging TNVS. For the reason na pagpalagay na natin na palagi tayong nakaka 5,000 gross income per day. Okay. Pagpalagay natin 5. Pagpalagay na natin na 1.5 dyan, gas. So tanggal na kagad yun. So 3.5 na lang. Eh, mina-monthly amortization mo po yung sasakyan mo at meron kang kotang 1,000 na pang boundary sa isang araw. E di may 2.5. Ito to the highest ano lang to, expectation. Okay? To the highest lang naman. Na palagi kang nakaka 5,000. Eh di may 2.5 ka per day. So, nakaka 50,000, tapos 6 times 2.5, magkano yun? 10.5, so nakaka 62,500 ka per month. Okay. Maswerte ka na lang din kung meron kang sariling bahay. Okay. Pero again, hindi ka kayang gawing milyonaryo nito sa loob ng isang taon. Okay. Dahil dun sa sinabi ko 65, 62,500 per month na yun. Highest expectation lang yan ha. The more na kumikita ka ng malaki dito sa TNVS, the more na mas malaki ang maintenance mo sa sasakyan mo. And every month, posible, kasi fully synthetic lang ang sasakyan ko eh. Ang change oil ko dito eh. So nasa 4,300 yun sa Toyota. And dahil since covered pa ako ng warranty, hindi pa ako pwedeng lumabas doon.
So, yung 62.5 mo na yan, bawasan mo noon. And please take note, wala pa yung wear and tear dun ha. Wala pa yung mga palinis aircon na yan. So pag kumikita ka nga ng ganun eh, hanggat maaari nga, ano ka eh, every 3 months nagpapalinis ka ng aircon. Hanggat maaari ha, for me. Kasi matindi alikabok nito pag nilinis nito. Okay. So, ang sagot ko sa tanong na yan, hindi kayang maging milyonaryo sa pagiging TNVS. At kaya lang nitong i-sustain yung mga pangangailangan nyo sa bahay. Okay? So, unless million din ang puhunan mo, million-million din ang puhunan mo, I think baka mga 10 units, 20 units, pwede. Pero yung ganito lang isa, dalawa, tatlo, medyo mabigat. Hindi kaya. So again, I'm Kuya Daniel, and pag-usapan pa natin yung iba sa next video. Okay, bye!